Ah, mga kainsan, magandang uh, umaga po. Dito po kami sa Lucena ni Missus po. Yan, nanay, good morning.
Good morning po. Bagong gising.
Bibili lang po kami ng isda ni Missus po. Yan mga kaisan, yellow pin. Pang-ihaw po sa bukid. Kuya, wala kayong isang buo nung ganun?
Wala po ay.
Ay, mas maganda na yan, boss. Pabili po ako ng isa. Mga kaisan, tiyan mo dito sa Lucena, sobrang init po ng panahon. Yan. Pero ito po ay kahanggalaang namin. Tapos doon po ang Tayabas. Tamo po mama, maya maya, uh, after uh, fifteen minutes bibiyahe po kami. Sobrang ulan po sa Tayabas. Ayo, kita po ninyo ha. Oh. Ganda ng panahon, ang araw. Ayun. Maaraw po. Ah, nasa Tayabas, Quezon na po kami. Ayan, pagkaulan na po. Oh. Yan. Nanay, dito na tayo. Welcome to Tayabas, Quezon, Lucban, Quezon. Ayan. Kami po ay galing lang sa kabilang dulo. Doon po sa kabilang dulo mga kahangga namin ang init. Yan. Kung gusto niyo po ng laging maulan, tumira po ko sa Tayabas at Lucban. <laughs> Anay.
Kaya, Lucban.
Mas ma mas marami pa po ang ulan dito sa amin kaysa sa init. Simula na po ng uh, rainy season dito. Pero ang kabaak po ng Lucena at saka maulan, pero yung kabaak na papuntang Dalahican, mainit po. Mainit na. Kita nyo naman kanina mga kaisan, no? Sobrang init, as in mainit na. Yo, mga kaisan, galing po tayo dito sa kabila. Nandiyan po si Bomboy at si Bombay. Ay uh, magluluto po muna tayo. Masarap po ay ano, inihaw na isda po. At bumili po kami kaninang maga ni Missus ng ano, ng uh, yellow pin dun. Kaya minsan mga kaisan, ang niluluto ko ay maramihan na. Kumbaga dalawa. Yung po ay titilad-tilad din na namin. At uh, panghapunan namin magkakapatid, kinananay. Hati-hati po. Yeah, ay pag kami po naman isa ng tigkakaunti ang ulam ay. Ayos na po yun. Para po ano, malalaki po yung isda na pinamili namin ni Missus Ngayon po ay humulaw na. Ah, kanina nung bungad namin sa bayan. Tigaling kami Lucena, mainit. Bungad namin doon sa Patayabas, apakalakas ng ulan. Ayun ngayon, humulaw-hulaw na. Kaya po kami nakapamitas. Pero mamaya-maya po yan, lulurok na naman po yan ng ulan. Ay, todo po yan. Mm, yan. Tayo po muna ay mag-iihaw sa pananghalian mga kainsan. Parang po masarap-sarap. At Ang kapareha naman po noon, mamaya-maya po, meron din po tayong lulutuin na bulalo. At hahati-hatiin naman namin po. Dadalhin po yun na pauwi. Yun, para lahatan na po. Mas matipid po yung ganun. Para po ba lahat ay makatikim ng kaunting masarap-sarap. At gawa ng ano ay. Dati ang ulam namin lagi ay nito lang kami nakakain ng ano, masarap-sarap nga. Ay di higop-higop naman ang sabaw ano. Ay, lagablab na ang apoy mga kainsan. Mm. Anak ko po. Mm. Ah. Pag hindi po naman naluto ang tuna natin diyan ay ano? Ako'y kukuha lang ng dahon na sapinan po. Gagayatin ko po yung sibuyas at saka ano, mga pangrekado po sa uh, pangsaksak po sa tiyan. Yan, ari po ang ating uh, iihaw po. Masarap-sarap po. Yan, tuna. Yan ang mura po doon. Ari inabot lang ng ang isa po ay nasa one fifty. Mura-mura po sa akin kinukuha na namin ay sa dalahikan po. Mga bagong ano pa po yan, huli mga kainsan. Sasalaksakan ko lang ng mga ano po, sibuyas bawang sa kanya pong tiyan. Yan, husay po na rin mga kainsan. Tapos ay ay, nandun nga pala, meron nga pala akong siling ano dun. Mga kainsan, siling ano pangalan na rin? Siling tilos kung tawagin sa amin. Bale, nilagyan na natin ng paminta po at saka asin. Tsaka yan, nilinis na po natin ang loob. Bale, hindi ko na siya binaak mga kainsan. Para doon ko na lang po isasaksak sa loob. Hindi ko na rin binaak. Doon na po ang saksak. Kumbaga para hindi na bumuka ba. Linisin mo lang ang maigi. Yan, ilagay mo ang ano, sibuyas. Tapos ay sili. Ari po yung green. Malinis naman po ang ating kamay. Yan. Tapos kamatis. Pag may natira po naman sa kamatis, lalagay natin dito oh, sa seaweed. Naubos na po yung kiko, Kikkoman sauce natin sa bayan ay. Yun sana ang iya ano ko. Yan. Tapos po ay ano, bawang. Mhm. Tapos ay Kikkoman sauce. Ah, toyo na lang po.
Mm-hmm. Yan, pwede nang iihaw mga kainsan. Tapos, nilalagyan ko, depende po sa inyo. Kaya pag nag-iihaw po ako, nilalagyan ko ng kalamansi. Para mawala man lang yung lansa. Merong hindi na naglalagay, depende. Saka natin iihaw mga kainsan. Ah. Maya-maya po tayo kakain ng mga kainsan, maya-maya. Kuha ko po yung magaganda. Pero yung mga ano po, hindi na. Mm. Mm. Ah. Si, nakita ko ba naman mga kainsan, ay sariwang sariwa. Eh sabi ko parang yan ang pagkahusay na rin. Sibuyas mga kainsan. <laughs> Naparami sibuyas. Tapos ay sili. Ah. Para mas marami pa sili ay. Tapos kamatis mga kainsan. Yo. Sa suka mga kainsan. Kaunti lang, mga dalawang kutsara lang. Yon, panalo na. Kaunting asin lang mga kainsan pampalasa. Pwedeng wala na po. Oh. Mga kainsan, dali po. Ah. Mm-hmm. Mm. Sabi ng mga matatanda sa amin, ipag ginarami, nakakalansing. Ba naman yung ano? Nakakalansing daw ay. Bale, suka po ng niyog ang ginamit natin. Lagyan natin ng bawang. Tapos ay gusto po natin ay kahit sinakambal po. Mahilig po kami sa maanghang. Yan. Maanghang po. Ah. Hmm. Pwede na siguro yan. Ah, ginhawa. Nilagyan ko na rin po ng kamatis. Kulang sa anghang eh. Ah, solved. Ay, wari ko'y luto na. Ano? Ah, ah. Kakain mga kainsan. Ay, yari na aray. Yeah, wala nang aantayin. Luto na.
Mga kaisan, kakain po. Ah, sausawan.
Kakain po tayo.
Dali po.
Kakain po.
Hmm.
Kakain po tayo.
Inihaw.
Si Kautol ba'y nasa kaingin?
Inihaw.
Nasa ka, sa, sa kanyang kaingin. Nasa talungan.
Tinawagan ko po ay
Mamaya daw siya. Maya maya.
maya maya.
Hmm.
Mm.
Papa.
Maya maya kakain po. Mga kaisan, kakain.
Suka.
Aray, suka. Sarap.
Mm.
Niya toy, hindi ko na tu hindi natuyo ang nilagay ko.
Suka na.
Subukan para ano naman.
Maiba naman.
O tol, hindi pa nyo tikman ano. Tol, tikman ninyo. Ano yun?
Ano ba yan?
Atay, salad.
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 Na masarap.
Seaweed. Kinamay ko na po, tara na may malinis po ay.
Yeah.
Hmm, okay.
Aba.
Kinamay na yan.
Para pagkuha rito, sisid.
Oo, sisid.
Oo, oh, atay oh. Nanay oh.
Seaweed nga po ay.
Hmm.
Kakay po. Mm.
Masarap ah.
Mm.
Kakain po. Dali po.
Kain po.
Hmm.
Kakain po.
Mm.
Kain po tayo.
Sarap.
Ito, ulam mo tol.
Oo, sarap ako dun.
Hmm, tol.
Ano ba eh?
Bayo.
Sa tinakuha sa tabi, sa gitna.
Gitna, gitna tayo, ilalim.
Sa gitna ng dagat tayo dito sa Pilipinas.
Pinakailalim yan.
Masarap ano?
Ano ba eh?
Sisid.
Sisid yan.
Mm.
Sisig.
Parang pako, pako din.
Sisig, hindi sisig.
Ay, magsabi sa tali-tali din yan.
Mm.
Mm.
Ano po yung natutunan ko lang sa mga ano po, kasama ko mga taga Davao. Hello po sa mga Bisaya.
Davao.
Yan. Kumusta kayo diha?
Ah,
Mm. Kinakamay ko na po rin.
wala ko.
Tsaka po yung ano, isdang hilaw. Mm, sarap po.
Kinilaw.
Kinilaw. Ah, ah.
Kinilaw yun.
Kilawin. Ay. Panalo po.
Mm.
Hmm.
Naliit ano. Pag nabanlian.
Magkikilawin ako ng isda. Masarap ay bagong huli, utol.
Hindi ba natin mang kinilaw?
Ng mga hilaw.
Ah, sarap.
Hindi pa.
Ah, sarap.
Anong isda naman yun?
Ayun ay
Bangos.
Yun ay yung mga, meron doon yung ano ah.
kunuan. Sigapo, ay.
Ayun.
Sagapan.
Nung mga ba masarap na isda.
Kahit mga pusit.
Are.
Basta bagong huli.
Hmm.
Hmm, kariwa. Mm.
Alam ko yung mga uh, hipon ang nakikilaw. Napapanood ko.
O kaya yung dulong, yung hipon na maliliit.
Ayun.
Yun nga, yun nga.
Oo, masarap na kilaw.
Ah, sarap yung kilawin.
Nakatikim.
Pag naka, yun yung hinahanap ko minsan doon.
Dulong.
Na.
Wala akong mabagat na dulong eh.
Nakatikim ko.
Ano ba natin
Pag summer ata yan. Yung pong ano, dulong ah, parang dilis.
Pag summer.
Dulong ayun, dulong.
maliliit. Parang ginagawang ano yung sasawa ng ano, bagoong. Ano ba bagoong yun?
Ito yun.
Hmm. Panalo ano?
Nalaki pa ano ko.
Ito saglit lang ina no.
Nasa gitna ah.
Kakamayin ko na po arit. Ari po yung paborito ko ay.
Layo ay.
Nana po, ang haba oh. Hmm. Parang ilaw, bumbilya no.
Mm.
Christmas light.
Oh.
Mamaya po ay mamumuti naman po kami ng ano, ng lansones.
Kaso
Si Uti po ang aakyat ay tayo po yung mamumulot. Saka si Bombay po ay mamumulot din.
ang daming bunga.
Yan, bait ni Panday. Tama natin na ano yung dahi. Tama yung kanya nasayad eh.
Ang ganda yan, nakaunan.
Hmm. Natin.
Nahingi.
Oh, suka kayo. Sarap.
Ito,
Ang timpla.
mga lutong ano to. Ang mga taga Davao.
Bisaya.
Bicol. Hilig din sa mga kilawin.
Kilawin na may sili.
Ilocano.
Mm.
Ilocano.
Ang mahilig.